O narito na ang isa pa sa pinakamaiinit na issue sa K-pop scene. Members ng K-pop girl group na New Jeans nagdemand sa HYBE na ibalik si Min Hee Jin bilang C E O ng kanilang label na Ador. Patuloy pa rin ang kontrobersiya sa pagitan ng HYBE Group at popular K-pop group na New Jeans dahil hindi umano sila natuwa sa pagkakaalis si Min Hee Jin bilang C E O ng nasabing label. Nalaman lamang daw nila ang dismissal ni Min Hee Jin sa isang article at pakiramdam nila ay hindi pinakikinggan ang kanilang opinyon. Nagbigay sila ng matinding pahayag na humihiling at nagdidemand sa HYBE na ibalik si Min Hee Jin sa kanyang posisyon. Para sa New Jeans, mahalaga ang leadership ni Min sa kanilang pag-unlad at tagumpay. Dagdag pa nila, pareho ang vision at ideas nila pagdating sa career path at concepts ng grupo. Umani naman ito ng halo-halong reaksyon mula sa fans at iba pang mga nasa industriya. Abangan natin ang mga susunod na updates sa isyong ito.